Alright mga amigos, welcome back sa Walang Preno TV. Ngayon po pag-usapan natin ang mga keys to victory sa sagupaang Saul Canelo Alvarez at Jaime Munguia, sapagkat sa linggo na po ang laban nila para sa super middleweight undisputed title. Pero bago tayo pumunta ron, syempre punta muna tayo sa tale of the tape ng dalawang boksingero. Saul Canelo Alvarez, 33 anyos, habang ito namang si Jaime Munguia ay 27 anyos pa lamang. Ibig sabihin po mga amigos, lamang sa ring experience itong si Saul Canelo Alvarez kumpara kay Jaime Munguia. Pero hindi rin po natin pwedeng sabihing bentahe ito ni Canelo sapagkat anytime po posibleng pumutok ang tinatawag na father time o yung katapusan ng prime ng isang boksingero. Pagdating naman po sa height, Saul Canelo Alvarez 5'8" habang itong si Jaime Munguia ay 6 flat. Masasabi natin na may bentahe si Jaime Munguia pagdating sa tangkad, pero alalahanin po natin na sanay pong manggulpi si Canelo Alvarez ng mga mas matatangkad sa kanya. Lamang din sa haba ng galamay si Jaime Munguia, kung saan mayroon siyang 72 inches reach, habang ito namang si Canelo Alvarez ay mayroon lamang 70.5 inches reach. Pareho pong orthodox lumaban itong si Canelo at Jaime Munguia, ibig sabihin pareho silang kanan. Now punta na tayo mga amigos sa keys to victory. Umpisahan natin kay Jaime Munguia. Apat na susi ang nakikita kong posibleng maging daan sa tagumpay ni Jaime Munguia. Umpisahan natin sa number 4. Number 4, pressure. Si Jaime Munguia dapat ang mampressure sa laban, hindi si Canelo. Bakit kamo? Sa naging 2023 Fight of the Year candidate po kasi mga amigos, sagupaang Jaime Munguia at Sergey Derevyanchenko. Kapansin-pansin na nakalalamang po sa laban si Jaime Munguia noong siya ang namempressure kay Sergey Derevyanchenko. Pero noong magkapalit ang sitwasyon, si Sergey Derevyanchenko na yung nampressure kay Munguia, kapansin-pansin na nag-struggle po si Jaime Munguia sa laban. Kaya hindi po dapat pahintulutan ni Jaime Munguia na siya ang pressure ni Canelo. Dapat siya yung mampressure kay Canelo. Isa pa sa mga magandang maitutulong ng pamempressure mga amigos ni Jaime Munguia kay Saul Canelo Alvarez, ito pong si Canelo Alvarez sa kanyang huling mga naging laban, eh mabilis na pong nauubusan ng gasolina, nagfe-fade na po ito sa mga later rounds. Kaya naman para sa akin mga amigos, sa edad ni Jaime Munguia, 27 anyos, dapat masamantala niya itong isang kahinaan ni Canelo Alvarez. Number 3, huwag mamalagi sa telephone booth. Ano ba yung ibig sabihin ng huwag mamalagi sa telephone booth? Ibig sabihin mga amigos, avoid staying in the pocket for too long. Hanggat maaari, iwasang magtagal sa iisang pwesto, sapagkat ito pong si Saul Canelo Alvarez ay napaka-deadly po. Kapag ang kanyang kalaban ay namamalagi ng matagal sa iisang pwesto, doon po niya natatambol at nababayo ng husto ang bodega, balikat, mukha ng kanyang mga nakakalaban. Kaya naman hindi ko po maipapayo kay Jaime Munguia na manatili sa iisang pwesto ng matagal at sumalag-salag lamang. Kung kinakailangan yumapos ni Munguia, kailangan yumapos siya para ma-neutralize itong pag-atake ni Canelo. Now, punta tayo sa number 2 mga amigos, jabs at kalkuladong kombinasyon. Kung tutuusin po mga amigos, yung blueprint kung paano talunin itong si Saul Canelo Alvarez ay nailatag na ni Floyd Mayweather Jr.
at Dimitri Bivol. Sa naging diskarte po ni Dimitri Bivol, mga amigos, jabs at mga kalkuladong kombinasyon ang bumagabag kay Canelo Alvarez. Sa naging laban, halos itinataboy po ng mga jabs at kalkuladong kombinasyon ni Dimitri Bivol itong si Canelo palayo. At since hindi po magaling si Canelo Alvarez kapag lumalaban siya paatras, dahil pressure fighter nga po siya, naging susi po sa panalo ni Dimitri Bivol itong mga jabs at kalkuladong kombinasyon. Kaya po natin sinasabing kalkuladong kombinasyon dahil hindi po pwedeng sumobra yung kombinasyon mo kay Canelo. Lalo na itong si Jaime Munguia. Kadalasan po sobra-sobra ito kung magkombinasyon. Pero delikado po sa isang Canelo Alvarez ang sobra-sobrang kombinasyon dahil isang mahusay na counter-puncher po si Canelo. Malamang sa malamang na masingitan ka. Kaya ang payo natin kay Jaime Munguia, jabs at kalkuladong kombinasyon lamang. Now, punta po tayo sa number 1, mga amigos. Para sa akin, ito po ang pinakamahalagang sangkap na dapat taglayin ni Jaime Munguia sa laban. Number 1 po ang tapang at puso. Fight like a real Mexican. Dahil kung papansinin po natin, mga amigos, yung ilan sa mga huling nakalaban ni Canelo Alvarez ay kinapos po sa tapang, tulad ni Jermell Charlo. Mabunganga lang pala sa press conference. Pero pagtungtong sa ibabaw sa ring kasama ni Canelo, eh takot na takot pong bumitaw ng mga suntok. Maging si Caleb Plant po, mga amigos, kinapos din po sa tapang nung makaharap na ni Canelo. Kung tutusin, mas matapang pa si Caleb Plant nung kalaban niya si Benavidez. Nung kalaban niya si Canelo, parang jab at iwas lang ang kanyang ginagawa, ayaw bumitaw ng pamatay na suntok. Sa aking opinion po, mga amigos, talagang kinulang sa tapang. Kaya naman itong si Jaime Munguia, kapag ito po ay naamoy ni Canelo na may takot at kaba, kulang sa tapang, tapos na po ang laban. Magiging survival mode na lang itong si Jaime Munguia kapag siya po ay kinulang sa tapang. Now, punta naman po tayo sa mga keys to victory ni Saul Canelo Alvarez. Tatlong susi naman po sa tagumpay ang nakikita ko para kay Canelo sa laban na ito. Unahin natin ang number 3. Pitasin habang hilaw. Ang ibig kong sabihin dyan, mga amigos, dapat habang maaga eh pumukpok ka agad si Canelo Alvarez, mamressure agad. Dahil ito pa lamang po ang pinakamalaking laban ni Jaime Munguia sa kanyang buong professional boxing career. May tendency po na kinakabahan pa ito sa mga unang rounds. Kaya para sa akin dapat makapitalize ni Canelo yung mga pagkakataon na yan bago makuha ni Jaime Munguia yung kumpiyansa niya. Para sa akin dapat sa first 3 rounds pa lang eh maitatak kaagad ni Canelo sa kokote nitong si Jaime Munguia na ibang level na ngayon ang kaharap mo. Kasi kung papansinin po natin, mga amigos, yung naging laban ni Canelo at Jermell Charlo, parang ganun po yung nangyari. Hindi po binigyan ni Canelo Alvarez ng kumpiyansa sa buong 12 rounds itong si Jermell Charlo. Kaya para sa akin, mga amigos, kung magagawa uli ito ni Canelo Alvarez kay Jaime Munguia, eh napakalaki po ng tsansa na makontrol niya ang buong laban. Ngayon, punta naman po tayo sa number 2, alalahanin ang gasolina. Ito po isa sa mga malaking problema ni Canelo. Sa mga huling laban niya, medyo nagpe-fade po siya sa mga later rounds o tumitirik bandang huli. Tulad ng mga laban niya kay Dimitri Bivol, Triple G, John Ryder, Jermell Charlo. Stamina problem ito sa madaling salita, mga amigos, kaya naman dapat tipirin ni Canelo ang kanyang gasolina.
Sa pamamagitan ng matalinong pagpili ng mga klaseng suntok na bibitawan. Kasi po mga amigos, kung di po ako nagkakamali, ito pong si Jaime Munguia ay never been knocked down ito. At hanggang dulo po may lakas ito. Kung atin nga pong matatandaan, noong 2023, nasa last round na ng kanyang pabagsakin itong si Sergey Derevyanchenko. So ibig sabihin hanggang dulo may lakas po itong si Jaime Munguia. Kaya dapat matumbasan niya ni Canelo na hanggang dulo eh meron siyang gasolinang mailalabas. Although sinasabi ko kanina na dapat pressure rin kaagad ni Canelo itong si Jaime Munguia, pero dapat matalino ang mga pagpili sa mga klase ng suntok na bibitawan upang hindi maubos kaagad ang kanyang gasolina. Now punta tayo sa number 1 keys to victory ni Canelo Alvarez para sa akin. Make him miss, make him pay. Kasi ito pong si Jaime Munguia mga amigos, eh medyo reckless ito kung maipaglaban. Kadalasan sobra sa kombinasyon, kaya't bumubukas palagi ang depensa. Sa katunayan ng kanyang opensa, yun na yung kanyang depensa. Kaya sa aking palagay mga amigos, dun po mananakawan ni Canelo Alvarez itong si Jaime Munguia. Kaya po natin nasasabi na make him miss, make him pay. Kapag sumablay ang mga atake ni Munguia, dapat isang mapaminsalang counter ang ihanda ni Canelo para dun sa pagkakamaling yon. So yan po mga amigos ang mga keys to victory na nakikita ko para kay Canelo Alvarez. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.